Nangako naman ng Department of Energy na bago raw magpasko, maibabalik na raw ang supply ng kuryente sa mga lugar sa Visayas na sinalanta ng bagyo. At kapag hindi raw ito natupad, handa raw magbitiw sa pwesto ang ating Energy Secretary. Si Pangulong Noynoy Aquino naman hindi raw aalis dito sa Tacloban hanggang hindi naayos ang relief operations. At mula po sa bayan ng Palo, dito po sa Leyte, nakatutok live si June Veneracion. June?
Vicky, makaraan ng mahigit isang linggo ay nagkailaw na sa ilang kalsada dito sa bayan ng Palo, Leyte at nagkakaroon ng konting selebrasyon itong mga tao rito dahil sa wakas ay nakakita na sila ng liwanag. Ang ginawa dito ng Department of Energy ay ginamit nila yung isang generator set ng isang call center para doon kumuha ng kuryente para sa mga kalsada dito. Pero pangako ng Department of Energy by December 24, bisperas ng Pasko, ay hindi lang sa mga kalsada kundi sa mga tahanan mismo ng mga naging naapektuhan ng bagyong Yolanda ay dadaloy na ang supply ng kuryente. Hindi lamang dito kundi maging sa buong Visayas. Ang balitang yan ay sinabi at inanunsyo ng Department of Energy habang nandito sa probinsya ng Leyte si Pangulong Noynoy Aquino. Dito na sa Tacloban City, Leyte, nag-overnight ang Pangulo matapos ang kanyang assessment kahapon sa Guiuan, Eastern Samar at ilang bahagi ng Tacloban. Mananatili raw siya rito hanggang sa maging okay ang lahat.
Yung marami tayong inaasahan after one week eh, hindi ko nakikita. Kung gusto natin talagang maibsan ang pinagdadaanan ng lahat sa lalo madaling panahon. So lahat ng, hanggang wala akong makitang may dadagdag ko pa dito, mananatili muna tayo dito.
Ngayong araw, muli nag-ikot si Pangulo Aquino sa mga lugar na tinamaan ng bagyong Yolanda sa probinsya ng Leyte. Namigay siya ng relief goods, nag-ikot sa palengke at kinausap ang mga residente.
Pakiusap lang ho natin, damayan, pakikisama sa isa't isa, konti pasensya para mapabilis yung buong proseso ng pagbabangon ho.
Halos iisa ang mensahe na sumalubong sa Pangulo sa kanyang pag-iikot. Pagkain at gamot ang hiling ng mga tao. Sa aspetong ito, hindi pa rin makawala ang Pangulo sa mga batikos dahil sa mabagal na relief operations lalo na ng unang linggo nang tumama ang bagyong Yolanda.
The challenge is just for this region alone, 1.4 million people have to be fed every day.
But ultimately, responsibility for this disaster lies with you.
Well, I am the chief executive. No? Therefore, everything that happens, no, I ultimately resides with me.
Ang lokal na pamahalaan daw ang backbone ng relief operation at paghahanda sa kalamidad. Kaya nagtataka ang Pangulo kung bakit napakaraming nasawi sa Leyte kumpara sa ibang probinsya. Bagay na kanya na raw pinapaimbestigahan. Nung isang linggo pa binabatikos ng Pangulo ang local government sa Tacloban City. Sagot ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez, naghanda naman sila at ginawa ang lahat bago tumama ang bagyong Yolanda. Napakalawak daw ng pinsalang iniwan ni Yolanda, kaya't kakailanganin nila higit sa lahat ang malawak ding ayuda mula sa national government.
I'd rather have the investigation finished before I accuse anybody of anything. If you look at the casualty figures, the overwhelming bulk of them happened in this region.
And one has to ask why this particular region.
There is no miscoordination or sinasabi na misunderstanding between the local government and the national government. Maybe between the national government themselves.
Kawalan ng kuryente ang isa rin sa mga pangunahing problemang iniwan ng bagyo. Sa unang pagtataya ng Department of Energy, aabot ng 4 hanggang 6 na buwan bago maibalik ang supply ng kuryente. 160 towers sa buong Visayas ang pinatumba ng bagyo. Higit 1,000 poste ang pinabagsak. Pero ngayong mas marami na ang manpower, handa na ang mga gamit at wala na raw ang mga harang sa daan. Tiwala sa Energy Secretary Jericho Petilla na maibabalik nila ang kuryente sa buong Visayas sa December 24, bisperas ng Pasko. Tiniyak na rin ng palasyo na may pondo mula sa Malampaya Fund para sa rehabilitation at power restoration.
So tinataya ko ngayon, December 24. Alam ko maraming titira sa akin pag hindi ko nakuha to ng December 24. You want my position if I don't make December 24? You'll have it. If I make it December 25, then I'll submit my resignation.
Hindi raw magiging kumpleto ang pagbangon ng mga tinamaan ng bagyo kung walang kuryente, lalo na sa panahon ng Pasko.
Medyo man lang, kahit man lang Pasko, eh, may makikita kang ilaw, hindi madilim ang Pasko. Kasi the first sign of hope, kung tutuusin parati, is always electricity.
Vicky, nandito ngayon sa mga sandaling ito si Energy Secretary Jericho Petilla para nga pangunahan itong pagpapailaw sa ilang kalsada dito sa bayan ng Palo. Pagkatapos dito sa bayan ng Palo, ang isusunod naman daw ay mga kalsada sa iba pang bayan na naapektuhan ng bagyong Yolanda. Dahan-dahan daw ang proseso hanggang magkaroon na ng full restoration ng kuryente sa lahat ng mga areas dito sa buong isla ng Visayas. Vicky.
Maraming salamat sa iyo, June Veneracion.